Hello guys! So, good afternoon. Ayan. So, it's Saturday. It's my day off. So, my time para mag-vlog. <laughs> So, ayan guys. So, tips para sa mga O F W na nandito sa ibang bansa, mapasaan man tayong panig ng mundo. So, ayan. Especially here in Hong Kong. So, medyo hindi lang siguro guys sa Hong Kong. So, ayan. Kasi mayroon ako mga friend, friend or kahit hindi ko nga friend kasi nakakausap ko sila, nakakasalamuha ko. So, mayroong isa na tinatanong ko, pakialamira, <laughs> charot. So, ayan. Kasi tinatanong ko sila guys about, about sa savings or about, so lagi kong sinasabi sa kanila, magtira kayo para sa sarili niyo. So, meron akong friend na nakausap, tinanong ko siya kung ano, kasi meron siya na nagsusuporta pa siya ng gatas sa pamangkin niya, sa ano, so okay lang guys, okay lang magsuporta kayo sa magulang niyo kasi magulang niyo yun. Walang question doon. Pero ang magsuporta kayo guys sa pamangkin niyo, ang magsuporta kayo ng gatas sa pamangkin niyo, oh, ang swerte nila. Sana all. <laughs> Ayan. So yun guys. So isipin ninyo, nandito kayo sa ibang bansa naghihirap para sa anak nyo. Hindi ganun kadali ang magtrabaho bilang isang O F W dito sa ibang bansa. Isipin niyo ang malayo sa ang malayo sa anak niyo, napakasakit. Ang malayo sa anak niyo, napakahirap. Doon niyo doon niyo maisip lahat ng hirap. Tapos tapos pagsahod niyo is pagsahod niyo is ibigay niyo lang na bibili kayo ng gatas ganito, ganyan, ganito. Okay lang yun guys, magbigay kayo kung Pasko or may important may importanteng okasyon. So magbigay ka, bumili kayo ng cake, bumili kayo ng, pero ang sabihin niyo na kada sahod niyo, magbigay kayo ng panggatas, pang diaper, or et cetera, et cetera. No! Huwag ganon. Huwag niyong gawing tamad ang mga ang mga magulang ng sinusuportahan niyo ng gatas. Huwag. Isipin ninyo ang anak ninyo. Isipin ninyo kung gaano kahirap magtrabaho. Isipin ninyo paano kayo kung wala kayong trabaho. Yun ang isipin ninyo. So, matuto kayong i-manage ang pera nyo. Eh, i-manage. Akala mo may pera ako. Charot, wala akong pera. <laughs> So, yun guys. So, no. Para sa akin lang guys, no, hindi, hindi tama na magbigay kayo ng panggatas, pang diaper, or ganito, ganito, ganyan, no, hindi tama. Ang tama is, it's okay na magbigay kayo sa magulang nyo, magsuporta kayo buwan-buwan na pagkain, bigas, or kung ano man na mga needs. It's okay kasi magulang nyo yun, parents nyo yun. At saka, anak nyo ang priority nyo. Anak nyo. Kasi, tayo na mga O F W, pagkasahod pa lang, wala nang matitira sa atin eh. Wala na.
Pag uwi natin ng Pilipinas, ano, magnganga tayo? Pag uwi natin ng Pilipinas, isasabihin nila na mapera tayo, na abroad tayo. Hin- ang kinukuhaan kasi nila ng base is abroad tayo. Hindi nila inisip kung ano ba ang salitang abroad. Ano ba ang ibig sabihin ng O F W? Ano ba ang ibig sabihin ng domestic helper? It's helper. Kung sa Pilipinas, katulong. Pinaganda lang yan dito sa ibang bansa, helper. Helper. So ano ba ang pinakaano? Maganda lang siya pakinggan kasi helper. Pilo ka, pero katulong guys. Katulong. Yes, malaki ang sweldo dito sa ibang bansa. Katumbas ng sweldo ng teacher or kung ano man sa Pilipinas. Pero hindi, hindi ibig sabihin malaki ang sweldo dito, bigay ka ng bigay ka ng bigay ka ng bigay ka na kahit wala nang natitira sa sarili mo. Maawa ka sa sarili mo. So ayun guys. See you on my next video. Mm.